And meron din tayong nasilip ditong isang half moon ng Blue Dragon. Ayan, 3 MB dito mga buddy. Eto, half moon talaga. Oh. Snake skin, tawag ito, Blue Dragon. Ayan, Blue Dragon na 3 MB. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay mag-update tayo sa ating pond. So, meron na pala tayong paanak dito ng pdert mga buddy. You know. Dami nito mga buddy oh. Ayan yung bago nating paanak na pdert. Hindi pala ito siya bago. Ito yung first batch ng Genos breed natin na female sa ating male. So, bumili pala tayo ng 30 pieces na female sa ibang breeders. And then, ito na yung anak nila. Ito naman yung first batch din sa ibang female. Konti pa lang to dito mga banda sa mga 100 plus. Hindi ko na pala sinama doon kasi ito yung medyo malaki-laki na. Weeks old. Ito yung weeks old. Mga 1 week pa lang yata to, pero ganito na siya kalaki. So, boosted sila by 2B mga buddy. And then ito kahapon lang to pinanganak yung nandito. Ito kahapon lang to. Eh, napakaganda ng halaman natin mga buddy kasi nilagyan natin ng fertilizer. And ayan na siya, oh. Sobrang labong na. Same as dito. Ito, meron din akong tinanim dito na water lily kaso nga lang hindi pa tumubo. Ayan, maliliit pa lang. And then, ayan, nilagyan ko na lahat dito yung fertilizer. Yung mga water lily natin. Dito meron tayong kabomba. Ito, malabong na din to. Oh. Ganda. Ito, puro full gold to na ribbon. Ayan. Tapos, meron tayong bagong pinagawa dito na lagayan ng beta. Actually, hindi ito siya bago mga buddy. Ngayon lang to ginawa ni Buddy Roche kasi ngayon lang siya nagka-panahon na gumawa ng rack ulit kasi busy nga siya dun sa pag-construct ng kanilang bahay. And then, itong rack na to is, ay yung bakal na gamit is sobra yun dun sa pinagawa nating rack ng gapi. Eh, meron tayong extra na mga angle bar. Ayan, pinagawa na lang natin ng beta rack. Kasi nga, yung plano natin na yung lagayan ng, yung nilagyan ng beta doon is gagawin na nating lagayan ng Singa Blue. Nasa mga 100 plus yun mga buddy. Kaya dito na natin ilalagay yung beta.
Ayan o. So, lalagyan pa natin yan ng styrofoam. And itong dalawa, hindi na to kasali. Ito yung gamit natin sa show na rack. Eh, kabilaan kasi ito mga buddy. Kaya, kung maglalagay ako dito, kung ito yung gagamitin ko, hindi ko ma-siphon yung sa likod. Hindi na yung makita yung isda. Kaya, one-sided lang dapat yung pinagawa ko na rack. Ayan, katulad nito. Di rin siya ganito kasi sabi nga nung breeder natin ng betta, pag ganyan daw yung itsura ng betta, konti lang yung paglalangoyan niya. Limited lang yung space. Hindi katulad ng ganito. Ito siya lumangoy ng malaki yung space niya. Kaya ganyan yung design ng rack natin dito na side for bettas. Yan, maglalagay pa sana ako dito kaso nga lang tatamaan na ng gate natin kaya hindi ko na nilagyan mga buddy. And then dito, meron akong na-ready na lalagyan dito. Ayan, itong tatlo to ginawa natin stock water last time kasi nga nasira nga yung nandun. So itong dalawa yung nag-replace doon sa tab na yun. Although meron pa rin leaking, nagli-leak pa rin siya. Kaso nga lang, konti nga lang, manageable naman. Hindi ko na inayos ulit kasi inayos na namin last time pero nagli-leak pa rin siya. Kaya lang, konting leak lang. Manageable naman mga buddy kaya hindi ko na pinagalaw ulit. Nilagyan ko na lang ng tubig ulit. And then dito, alternate niya yung ito isa. Kunwari, kumuha na ako dito, bukas yun na naman kukunan namin. Or the other day kasi every 2 days nga tayo nagsasiphon dito sa farm. Kaya kailangan natin ng maraming stock water. Although meron pa naman tayong stock water doon na malaki. Yung 5,000 liters natin na cement pond. Hindi naman siya tawag na pond. Stock water talaga siya na 5,000 liters. Baka sobra pa nga yan eh. Alternative din yun. Ay, alternate din yun na ginagamit natin pag kunwari bago tong tubig dito yung dalawa. Yan yung gagamitin na. Tapos dito hindi ko na pinagalaw. Meron tayong ayan, water lily dito na ayan oh. Ang ganda na kasi nilagyan natin ng fertilizer. So, yung tubig dito is nung isang araw pa lang, 2 days pa lang itong tubig dito mga buddy, kaya di pa natin magamit. Preparation naman to sa pag meron tayong maselect na mga male na pdert kasi sobrang dami nung anak, nasa mga almost 400 na yung mga buddy yung fry natin ngayon. For sure, marami yung male. Dito natin ihulog yung first selection nila. All males dito. Tapos balak ko yung Bagong male naman dito sa kabila. So yun yung mga first batch na male dito. Tapos yung second batch na male is dun sa kabila. For the meantime, hindi ko muna ginagamit ko muna for stock water. Kasi nga, hindi pa natin to nagagamit. Siguro pag napuno natin tong tub na to mga buddy, saka natin imumove dun sa kabilang tub. Ayan. Dun sa, ayan, linisan din pala natin yung filter na yun. Ito, tapos na itong linisan mga buddy. And ito naman yung breeder natin dito. So, dito tayo nagbe-breed ng pdert. Ayan, ang ganda din ng water lily natin, oh. Ang tataba na kasi nilagyan natin ng fertilizer. Nahirapan ako maghanap ng fertilizer mga buddy kasi mostly na binebenta na fertilizer is tig sako-sako kasi mga buddy. Wala sila nung maliliit lang. Yung tig gramo-gramo lang. Gusto ko lang sana konti lang kasi konti lang naman ang ginagamit natin dito sa farm. Hindi natin kailangan ng sobrang daming fertilizer. Baka masira lang din kasi hindi natin magamit lahat. Konti lang kasi nilalagay dyan sa mga lily mga buddy. And then every 2 months maglalagay tayo para mas lalong lumabong yung ating mga water lilies para dito sa pond. So ito yung breeder natin ng pdert. So meron tayong 20 pirasong female dito. Ayan o. Pero mas nauna yung sa kabilang tub compare dito. Ayan, pero same lang yung linyada ng female nito sa pinagkuhanan natin nung una. Ayan, malalaki na and sobrang pregi na yung iba na female. Nasa mga 20 piraso to, yung sa kabila naman is 10 yung pinakita ko sa vlog. And then meron din tayong sineparate dito na apat. Pero itong sineparate natin mga buddy, sineparate natin siya kasi tinamaan siya ng white spot itong apat na to. Tapos ngayon is gumaling na. Kaya breed na rin natin to. Ayan, apat lang din to na female. Tapos yung male dito is ang lalaki ng tenga. Ayan. Ayan yung breeder natin ng pdert. Bali, 24 pieces of female na yan nandito. Tapos sa kabila, 10. Tapos bala ko dagdagan nun ng 20. 20 piraso. Baka sa first batch na tayo kukuha ng female. Tapos yung male na gagamitin natin, same pa rin. Hatiin na lang natin kasi meron pa naman akong extra male doon na hindi pa nagagamit. Na may mga punit nga lang konti galing sa pag-groom. Yung pwede na sana i-show. Kaso nga lang nasira. Kaya ginawa na nating breeder. And then dito, update ko na rin kayo dito mga buddy sa ating mga pond. So matagal tayo hindi nakapag-vlog dito sa mga pond natin. So dito meron tayong mga RDSS. So ginamitan na natin ng flashlight kasi hapon na mga buddy, hindi na masyadong makita. Dito puro male na RDSS.
Ayan. Pero ito, nakaselect na kami ng pang-groom mga buddy, kaya papakita ko na lang sa inyo yung ginogroom namin na RDSS. Teka lang. Pailawin natin. Boom! So, meron tayo dito mga groomable na RDSS. So, pakita ko na lang din sa inyo to mga buddy. Ang bubrusko nito mga buddy. Tingnan nyo. Ayan o. RDSS yan. Yan, mga selected yan mga buddy. So, ayan, kung meron kumindat sa inyo dyan, binibenta din natin yan. Kung sakali magustuhan nyo yung ating RDSS na groomable. Ayan, available yan dito sa farm mga buddy. Ito, tumalon yung isa kasi may takip kasi ito mga buddy. Yan, styro na yan. Nakalimutan ko ibalik, kaya tumalon yung isa. <laughs> Ito, RDSS din. Ayan, puro RDSS to na mga selected mga buddy. Juvenile size pa lang to. Ako nakikita niyo naman ang bubrusko ng katawan. Oh, kita niyo yung dorsal mga buddy. Oh. Quality talaga. Oh, diba? Dito din, same lang din dito. Puro mga RDSS. Ayan, mga big dorsal yan mga buddy. Ito, ganda nito oh. Ayan. Pakita ko na lang sa inyo isa-isa. Ito, baka i-entry ko tong isa. Ito ba yun? Ito, pwede ko na to i-entry. Pero ito yata yung entry ko dun sa Cagayan. Na half moon talaga. Ano, yung nga lang, yung downside nito is hindi masyadong litaw yung kanyang pattern sa body. Pero yung caudal niya mga buddy, kung nakikita nyo, half moon talaga. Ayan siya. Same as dito. And ito, mga big dorsal na to ng mga RDSS. Yan nandito. Ayan o, laki ng katawan oh. See that? Kaso hindi pa lumitaw yung kanyang pagka-snake pattern. Ayan. Tapos ibalik natin to. Baka matalo na naman tayo ng ginogroom. Kaya ibalik natin tong takip. Tapos dito sa baba, meron tayong mga, ito RDSS din tong dalawa. Meron tayong mga pdert dito na groomable. Ayan mga buddy. Ito, pwede na tong i-show sa 3MB. Ayan, may mga 3MB kasi na Dumbo Air sa mga online show and actual. So, pwede na tong ilaro mga buddy as 3MB. Ano, laki ng katawan, no? Same as dito. Ito yung gusto kong ilaro talaga, oh. Ayan, laki ng tenga kahit maliit pa siya.
Ayan, pwede yung ilaro sa 3MB mga buddy. Ito, maliit pa. Ayan siya. Tapos meron din tayo palang ginugroom pa dito ng mga pdert. Lalaki na lang itong mga buddy kasi yung mga female natin is malalaki na. Hindi na siya pwede pang 3MB. So meron tayo dito mga ginugroom din na pdert. Ayan. Ito, mga groomable to. Pero 3MB pa lang itong mga buddy. Ayan. Itong isa, nabenta na. Yung laman dito, nabenta na. Na-sold ng 2.5 yung isang groomable natin na pdert. Nabenta. Tapos ito groomable din to. Show grade na pala to sa 3MB. Ayan siya. Yung ganyang kalaki mga buddy is groomable pa lang. Pero since meron ngang 3MB sa Dumbo Air category, pwede natin siyang ilaro as 3MB. Ayan. And then, meron din tayong nasilip ditong isang half moon ng Blue Dragon. Ayan, 3MB dito mga buddy. Ito, half moon talaga. Oo. Snake skin, tawag ito, Blue Dragon. Ayan, Blue Dragon na 3MB. Kung nakita niyo yung caudal mga buddy, half moon talaga. Ayan siya. Oh, di ba? Half moon talaga. So, yung edad niya saktong-sakto as 3MB. Yan, lalaro natin yan sa Cagayan mga buddy. Sana pala rin ngayong January 25. Kita-kita tayo dun mga buddy sa Cagayan de Oro. Pupunta kami. Yung Team Bra pupunta doon ng Cagayan. So, yun lang mga buddy. I think quick update lang dito sa farm. So, kita-kita tayo sa next video. Bye! Fish out.